Na tayo sa mga maraming nangyayari, mga kaganapan dito sa ating bansa. Eh talagang galit na, galit na ang taong bayan. At uh, ngayon, habang nag-uusap tayo, anytime ha, of this, uh, today, baka lumabas na yung Independent Commission at meron ka bang nauulinigan kung sino mga pangalan na pwedeng lumutang? Ha?
Yes, yes.
Sec Ronald?
Yes, may mga lumalabas na mga pangalan pero until it happens, eh, hindi natin sigurado.
Yes.
Halimbawa, ah, lumalabas yung pangalan ni ah, Mayor Magalong before, pero parang hindi yata siya kasama.
Yes. Okay.
Lumalabas din yung pangalan ni General Torre, pero sigurado ko hindi siya kasama.
Yeah. Okay.
No? Lumalabas yung pangalan ni Babes Singson, posible siyang kasama.
Yes. Okay.
Lumalabas din yung pangalan ni former Supreme Court Justice Bernabe, posible siyang kasama.
Yes.
No?
Mm-hmm.
Lumalabas din yung pangalan ni Justice Carpio, posible rin siya. No?
Okay.
So, may mga lumalabas na pangalan na more possible than the others. Pero may lumalabas na pangalan na baka malabo, katulad ni General Torre.
Yun. Yun. Oo.
No?
Okay, pero pag uh, meron ka ng mga sinabing roll out eh, pag ikaw nagsasabi, parang malamang sa malamang mukhang mangyayari eh. <laughs> Anyway, ito ang ano, gusto kong uh, bigyan mo kami ng konting yung analysis mo kasi ikaw yung laging, uh, 'di ba, uh, pinakikinggan din ng maraming mga tagapakinig natin at uh, iba-ibang platforms na lumalabas ka. Ang sabi kasi sa akin ni uh, Senate President uh, Tito Sotto at saka ni Ping Lacson, kahit na lumabas na yung Independent Commission, tingin nila dapat magtuloy pa rin sila sa Senate ha, investigation ng kanilang flood control. Sa House kahapon may nakausap ako isang member din ng TRICOM. Most probably baka daw pag lumabas naman yung Independent Commission, they might give way, di ba? Ikaw tingin mo ano posibleng mangyari? Dahil well, naiintindihan ko sa House kasi marami rin kasing issue ng mga kontratista na naging congressman, di ba, Ronald?
Yes, ah, tingin ko magko-complement naman sila, lalo na kung matino yung, magi- yung maggagawa ng investigasyon. Halimbawa, with ah, Senator Ping Lacson as the new head ng Blue Ribbon, ah, at ah, wingman niya si Senator Risa Hontiveros, tingin ko ay ah, iimbestigahan nila lahat.
Mm-hmm.
No? Ah, yung problema kasi nung previous ah, Blue Ribbon, parang pinipigilan pag umaabot doon sa previous government eh.
Mm-hmm.
With Lacson at the helm, tingin ko lahat maiimbestigahan.
Yes.
So kung ganyan yung liderato ng ah, anti-corruption investigation ng House at saka Senate, tingin ko magko-complement yan doon sa Independent Commission.
Yes.
Paano nakita mo, ah, Danny, yung nangyari nitong past few days eh?
Mm-hmm. Di ba?
Ah, sa Senate, na-weaponize si Discaya against Congress.
Oo.
Sa Congress, na-weaponize si Bryce against the Senate.
Okay. <laughs> Yes.
So, para magkaroon ng kwangka ng legitimate or kaya mas credible, kailangan mo talaga ng independent commission. The independent commission will provide credibility dito sa anti-corruption drive ng presidente. At pwede rin siya maging fulcrum between the Senate and the House. Pwede siyang mag-complement.
Okay.
Pwede niyang kunin yung laman ng investigasyon ng Senate at saka House. Pwede rin niyang hindi kunin.
So magkakaroon siya ng ibang role.
Yes.
Ang problema lang dito sa Independent Commission, Danny, ay dahil ito ay kinreate ng executive order, at kung babasahin mo yung executive order, nakalagay doon may subpoena power siya.
Yes.
Yan po, hindi ganun kadali yan, ha, dahil ang subpoena powers ay dapat ginagawa muna yung batas para bigyan ka ng power.
Yes, oo nga.
Executive order ka lang eh.
Yes.
Kaya magkakaroon ng problema dyan, halimbawa yung, uh, yung Senate at saka House, kung i-assert nila na wala namang powers to subpoena eh, yung Independent Commission, no? So, ang pwedeng gawin ng Independent Commission, ang mag-subpoena ay yung Congress at saka yung House. Dahil uh, medyo medyo yung kanilang powers eh.
Ganon, ganon? Hmm. Oo, pero meron ng power to subpoena. Yun din na nakita ko sa executive uh, order.
Ako, yes.
Yes.
Yeah. Pero an executive order cannot do that.
At saka, oo.
O, yun yung problema.
Okay, pero okay, pero uh, malinaw din doon sa executive order dito, uh, ano, uh, Sec, uh, Ronald, ibig sabihin hindi lang nakalimit sa ano, hindi lang strictly confined lang sa flood control, lahat ng infra project. So matagal-tagal itong gagawin na trabaho ng Independent Commission kasi namuungkat pa lang natin ngayon eh, Bulacan pa lang yan, tapos ito pa lang Mindoro Oriental.
Tama.
Ibig sabihin marami pa pagdadaanan ito na talagang uh, maraming pangalan pa lulutang dito, di ba?
Correct, correct. Correct, correct, ah, Danny. Baka yung mga apo natin ay uh, napalitan na tayo, ay nag-iimbestiga pa.
<laughs>
Alam mo naman sa Pilipinas, hindi ganun kabilis.
Nandiyan pa rin yung Independent Commission. Kaya nga.
Oo, baka yung, baka yung apo mo na, yung nandyan ngayon sa D C M M, no?
<laughs> Teka, o teka, oh, eh itong ano, ang medyo interesting kasi nangyayari sa Senado dahil may change of leadership, di ba?
Ah, <laughs>
Nag-reset eh, di ba? So bago na yung Senate President, bago na rin yung Blue Ribbon Committee Chairman. Yung pag-a-apply kasi ng ano, medyo nagkaroon ka kasi kami, kami, kami kaagad ng pagdududa. Yung si Marcoleta would immediately, di ba, apply for uh, maging uh, state witness ang mga Discaya na somehow eh parang, di ba parang yung, yung si Discaya kasi when she testified first do sa unang hearing, obviously parang confident siya without a lawyer, ha, yun ang mga naririnig sa social media. Tapos at tapos yung second na nag-testify naman si Curly, naku, in-enumerate kaagad yung mga pangalan, yun na nga yung sinasabing selective amnesia, di ba? At uh, yun, yun na nga parang somehow meron nagdidikta.
yes, yes.
So yun yung mga sinasabi.
Yes.
Tapos bigla nag-apply ng state witness si Marcoleta, medyo naging ano kaagad eh, may pagdududa kaagad eh, na bakit ganun, di ba? Parang ang lumalabas sa public ha, perception, kahit kami, parang nag-aabogado siya sa mga Discaya.
Yes, at saka nung tinanong yung mga Discaya, meron bang senador na involved? Wala.
Yun na nga. Okay.
Meron bang senador kayong kausap? Wala. May man- maniniwala ka ba naman doon, <laughs> di ba? <laughs> eh, eh sa yung Senado ay kalahati ng problema, di ba?
Kaya nga. Oo. Mm-hmm. Yes.
Ah, billion-billion din yung kanilang mga insertions. Sila yung nagtanggal o nag-zero ng PhilHealth, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, allegedly, yung uh, Senate President dati nagpasok ng one hundred forty-two billion na insertion sa BICAM, et cetera, et cetera.
Yes, yes. Yes.
So, medyo malabo naman, di ba?
Oo.
Lalo na yung mga top contractors, halimbawa yung mga Lubiano,